Magandang araw sa inyong lahat mga kaibigan. Welcome to today's video. Handa ka na bang tuklasin ang mga kamangha-manghang pinagmulan ng mga Pilipino? Pindutin ang like button kung nasasabik kang matuto ng bago. Ang kwento kung paano unang nanirahan ang Pilipinas ay isang mapang-akit na kwento na umabot sa libong-libong taon, kabilang dito ang paglipat ng magkakaibang grupo tulad ng mga Negrito, ang mga unang nanirahan sa mga isla, sa maimpluwensyang migration ng Austronesian na nagdala ng mga bagong teknolohiya at estrukturang panlipunan, mga Igorot at Lumad na bawat isa ay bumubuo ng natatanging kultura sa iba't ibang tanawin ng kapuluan. Alamin natin kung paano nag-ambag ang magkakaibang grupong ito sa natatanging pamana ng kultura ng Pilipinas. Kaya siguraduhin nakasubscribe ka at naka-on ang notification bell na iyon at sabay-sabay nating simulan ang makasaysayang paglalakbay na ito. Ang Pilipinas ay pininirahan ng iba't ibang mamamayang nagsasalita ng Austronesian, kabilang ang mga Negrito, Igorot, Lumad at iba pa. Ang mga Negrito ay pinaniwalaan ng mga inapo ng pinakamaagang paglilipat ng tao palabas ng Afrika patungo sa Timog Silangang Asya noong panahon ng Pleistocene, malamang na dumating sa Pilipinas mga tatlumpung libo hanggang apatnapung libong taon na ang nakakalipas. Sa panahon ng Pleistocene, inilantad sa mababang antas ng dagat ang mga lubog na ngayong tulay na lupa ng Sunda Shelf na nagpapahintulot sa paglipat ng tao sa paglalakad mula sa mainland ng Asia patungo sa kapuluan ng Indonesia at Pilipinas. Ang mga Negrito ay nailalarawan bilang isang genetically distinct na populasyon na may maitim na balat, short stature at kulot na buhok. Ipinapakita ng pagsusuri sa genetiko na mas malapit silang nag-uugnay sa mga unang tao na nanirahan sa Asia at nagbahagi ng ilang kaugnayan sa mga Melanesia at Australian Aboriginal. Sinasalamin nito ang kanilang mga pinagmulan bilang mga inapo ng unang bahagi ng East Eurasian Metapopulation na nagbunga din ng iba pang mga grupo sa rehiyon ng Asia Pacific. Ang mga grupong etniko ng Negrito ay matatagpuan sa buong Pilipinas, kabilang sa mga pangunahing grupo ang ang Aeta o Agta, matatagpuan sa kabundukan ng Sierra Madre ng Luzon. Ang mga Ati nanirahan sa mga isla ng Panay, Negros at Guimaras sa Visayas.
Ang Batak, nanirahan sa loob ng isla ng Palawan. Ang Mamanwa, katutubong sa rehiyon ng Caraga sa hilagang silangan ng Mindanao. Ang iba pang maliliit na grupo ng Negrito ay umiral sa mas liblib na bahagi ng kapuluan. Originally, ang mga Negrito ay namumuhay bilang mga nomadic na hunter-gatherer na may pamumuhay na inangkop sa mga kagubatan na kapaligiran sa bundok. Mayroon silang mga material na kultura batay sa mga produkto ng kagubatan, kabilang ang mga damit na balat ng usa, mga basket ng rattan, at natatanging kagamitan sa pag-archery. Sa espiritual, karamihan sa mga grupo ng Negrito ay nagsagawa ng isang anyo ng animismo, sumasamba sa mga espiritu ng kalikasan at ninuno. Habang pinapanatili ang isang natatanging pagkakakilanlan, karamihan sa mga grupo ng Negrito ngayon ay nagpatibay ng mga gawaing pang-agrikultura at relasyon sa kalakalan sa mga siglo ng pakikipag-ugnayan sa mga susunod na alon ng mga nanirahan, pangunahin ang mga Austronesian na nagsimulang dumating mga apat na libong taon na nakakaraan. Marami ang lumipat sa mas maraming urban na lugar at naharap sa mga hamon sa pagpanatili ng kanilang tradisyonal na mga wika at kultura. Gayunpaman, ang mga Negrito ay nanatiling mahalagang bahagi ng kwento ng paninirahan ng tao sa Pilipinas. Ang kanilang mga ninuno ay mga pioneer na tao upang maabot ang mga baybayin na kapuluan noong panahon ng Paleolithic. Sa paglipas ng milenya, bumuo sila ng kakaibang paraan ng pamumuhay na malalim na konektado sa lupain. Habang nakaharap sa tumitinding mga presyon sa makabagong panahon, ang mga Negrito ay kumakatawan sa isang buhay na ugnayan sa sinaunang nakaraan ng Pilipinas bilang unang mga tao na nanirahan sa mga isla. Ang mga taong nagsasalita ng Austronesian ay nagsimulang mag-migrate sa Pilipinas sa ilang mga alon simula noong mga apat na libong B C E, ayon sa malawakang tinatanggap na modelo ng Out of Taiwan. Ito ay batay sa ebidensyang linguistiko, arkeolohikal at henetiko na nagpapakita na ang homeland ng Austronesian ay sa Taiwan. Mula doon, kumakalat sila patimog sa Pilipinas at pagkatapos ay sa natitirang bahagi ng island Southeast Asia. Ang mga sinaunang Austronesian ay mga bihasang marino na nag-imbento ng mga sopistikadong teknolohiya sa paglalayag tulad ng mga outrigger canoe, katamaran at crab claw sails na nagbibigay daan sa kanilang pagkakalat. Mahusay din silang magsasaka na nagpapakilala ng mga pamaraan tulad ng mga pagtatanim ng palay, alagang hayop at iba pang pananim sa Pilipinas. Ito ay nagpapahintulot sa kanila na suportahan ang mas malalaking populasyon at pagiging komplikado ng lipunan kumpara sa mga katutubong hunter-gatherer. Ilang malalaking pangkat ng Austronesian ang nanirahan sa iba't ibang bahagi ng Pilipinas.
Ang mga Igorot na nanirahan sa kabundukan ng Luzon bilang mga bihasang wheat rice agriculturalist, nagtayo sila ng mga sikat na hagdang-hagdang palayan at nakabuo ng kakaibang kultura sa kabundukan. Ang mga lumad na nanirahan sa mga panloob na rehiyon ng isla ng Mindanao. Kahit na ngayon ay nakilala mula sa mga Muslim na Moro, sa katimugang Pilipinas ang mga lumad ay mayroon ding Austronesian na pinagmulan. Ang mga ninuno ng makabagong lowland na mga pangkat na etnikong Pilipino tulad ng Tagalog, Bisaya, Ilocano, Bicolano at iba pa, inayos nila ang mga rehiyon sa baybayin at mababang lupain ng Luzon, Visayas at ilang bahagi ng Mindanao na nakikibahagi sa masinsinang pagsasaka ng palay at kalakalang pandagat. Ang mga Austronesian ay hindi mga unang nanirahan sa Pilipinas. Sila ay nakatagpo at nakipaghalo sa iba't ibang antas ng mga dati ng Negrito na mga ngaso at mga ngalap na mga populasyon na nasa mga isla mula noong panahon ng Paleolitiko. Gayunpaman, ang mga Austronesian na may pakinabang sa teknolohiya at numero ay naging dominanteng populasyon at inilatag ang pundasyon para sa mga susunod na pag-unlad ng kultura sa kapuluan. Ang mga susunod na alon ng migration mula sa Timog China, Indochina, Borneo at Sulawesi ay nag-ambag din ng mga impluwensyang henetiko at kultural na nagpapayaman sa pagkakaiba-iba ng populasyon ng Pilipinas. Ngunit ang mga migration ng mga Austronesian ang pangunahing nagtatag ng batayang etnolinguistikong komposisyon at mga pamumuhay na pang-agrikultura ng Pilipinas na natiling hanggang sa kasalukuyan. Kaya sa kabuuan, ang mga Austronesian migration na pinagana ng kanilang mga advanced na teknolohiya sa paglalayag at pagsasaka ay mahalaga sa sinaunang mga tao ng Pilipinas sa pagitan ng apat na libo hanggang isang libong limang daang taon na ang nakakalipas. Sila ang nagbunga ng magkakaibang mosaic ng mga katutubong kulturang Pilipino mula sa mga igorot at lumad hanggang sa mga mababang lupain na bumubuo sa ubod ng makabagong pagkakakilanlang Pilipino. Ang pag-unawa sa mga sinaunang pinagmulang ito ay nagbibigay ng mahalagang pundasyon para sa pagpapahalaga sa mayaman at masalimuot na kasaysayan ng Pilipinas. Ang mga Igorot ay isang pangkat ng mga katutubo na katutubo sa rehiyon ng kabundukan ng Cordillera sa Hilagang Luzon, Pilipinas. Ang terminong Igorot ay isang exonym na nangangahulugang mga tao sa bundok at kabilang ang ilang natatanging etnolinguistiko na grupo. Ang Bontoc sumasakop sa gitna ng Cordillera sa lalawigan ng Mountain Province. Ang Ibaloy nanirahan sa Katimugang Cordillera sa lalawigan ng Benguet. Ang Ifugao nanirahan sa Timog Silangang Cordillera sa lalawigan ng Ifugao na kilala sa kanilang malalawak na rice terraces. Ang Isneg o Apayaw nakatira sa hilagang kanluran ng Cordillera sa lalawigan ng Apayao. Ang Kalinga, nanirahan sa hilagang Cordillera sa lalawigan ng Kalinga. Ang Kankanaoy, matatagpuan sa kanlurang Cordillera sa mga bahagi ng Mountain Province, Benguet at Ilocos Sur. Ang mga pangkat na ito ay nagsasalita ng magkakaugnay ngunit natatanging mga wika na kabilang sa Malayo-Polynesian na sangay ng pamilya ng wikang Austronesian na nagpapakita ng kanilang mga sinaunang pinagmulan bilang mga inapo ng mga migranteng Austronesian mula sa Taiwan. Ang mga Igorot ay bumubuo ng mga maunlad na lipunang agrikultural na umiikot sa masinsinang pagtatanim ng palay at iba pang pananim sa matatarik na lambak ng bundok ng Cordillera. Pinakatanyag sila sa kanilang pagtatayo ng malalawak na hagdang-handang palayan na may mga pader na bato, lalo na ang mga itinayo ng Ifugao na isang UNESCO World Heritage Site. Ang mga kahangang-hangang gawaing ito ng engineering at landscaping ay ginagawa sa pamamagitan ng kamay simula dalawang libo hanggang tatlong libong taon na ang nakalilipas at pinanatili at nililinang pa rin ng mga magsasaka ng Ifugao ngayon gamit ang mga tradisyonal na sustainable at komunal na gawin na pinasa sa mga henerasyon. Ang mga terrace ay dinidilig ng isang detalyadong sistema ng mga dam, pahinga ng tubig, kanal at mga tubo ng kawayan na nagpapalaki sa paggamit ng mga mapagkukunan ng tubig mula sa mga tuktok ng bundok. Kasabay ng kanilang mga inobasyon sa agrikultura, napanatili din ng mga Igorot ang isang malakas na kulturang mandirigma. Ang pagkikidigma sa pagitan ng mga tribo, mga awayan ng dugo at mga pagsalakay sa ulo ay isang mahalagang bahagi ng tradisyonal na lipunang Igorot. Ang mga matagumpay na mandirigma ay pinarangalan ng mga natatanging tattoo at ang mga nahuli na ulo ay ginagamit sa mga ritual upang matiyak ang kasaganaan ng agrikultura at itakwil ang masasamang espiritu. Ang lakas ng militar na ito kasama ang kanilang malalayong kuta sa bundok ay nagbigay daan sa mga Igorot na mabangis na labanan ang kolonisasyon ng mga Espanyol sa loob ng mahigit tatlong daang taon habang ang karamihan sa Pilipinas ay nahulog sa ilalim ng dayuhang dominasyon. Marami ang mga ekspedisyon ng Espanyol mula ikalabing-anim hanggang ikalabinsyam na siglo ang nabigong masakop ang mga Igorot na aatras ng mas malalim sa mga bundok o tambangan sa mga mananakop. Noon lamang huling bahagi ng ikalabinsyam na siglo na ang mga Espanyol ay nakakuha ng isang lugar sa ilang bahagi ng Cordillera at ito ay higit na naudyok ng pagnanais na monopolyo ang rehiyonal na kalakalan ng tabako kaysa sa pamamagitan ng ginto o ebanghelisasyon. Gayunpaman, ang mga pangunahing grupo ng Igorot tulad ng Ifugao, Bontoc at Kalinga ay hindi kailanman ganap na nasakop. Sa ilalim ng pamumuno ng Amerika noong unang bahagi ng ikadalawampung siglo, ang mga Igorot ay sa wakas ay napayapa at naisama sa mas malawak na bansang Pilipino sa pamamagitan ng kombinasyon ng puwersahang militar, negosasyon at mga insentibong sosyo-ekonomiko.
Ngayon, patuloy nilang pinangangalagaan ang maraming aspeto ng kanilang natatanging pamana sa kultura habang umaangkop din sa mga panggigipit at oportunidad ng modernisasyon. Kaya sa buod, ang mga Igorot ay mga katutubong nanirahan sa Philippine Cordilleras na bumuo ng maunlad na mga lipunan sa kabundukan na nailalarawan sa masinsinang pagsasaka ng palay, detalyadong terracing, mga pagsalakay ng mga pangangaso ng ulo at matinding pagsasarili. Ang kanilang matibay na pamumuhay at paglaban sa dayuhang dominasyon ay patunay ng katatagan at katalinuhan ng mga tao ng kabundukan na ito. Ang Lumad ay isang magkakaibang grupo ng mga katutubo na katutubo sa katimugang isla ng Mindanao ng Pilipinas. Ang terminong Lumad ay isang salitang Cebuano na nangangahulugang native o indigenous at ipinagtibay noong nineteen seventies bilang isang kolektibong pagkakakilanlan para sa mga di-Muslim, di-Kristiyanong mga mamamayan ng Mindanao. Kabilang sa mga Lumad ang hindi bababa sa labing walong natatanging etnolinguistiko na grupo na ang pinakilala ay ang Manobo, ang pinakamalaking grupong Lumad na nanirahan sa mga lalawigan ng Agusan, Bukidnon, Cotabato, Davao, Misamis Oriental at Surigao. Ang Mandaya, naninirahan sa silangang baybayin ng Davao Oriental at Surigao del Sur. Ang Subanon, sumasakop sa tangway ng Zamboanga sa kanlurang Mindanao. Ang Tiboli, naninirahan sa kabundukan ng South Cotabato at Sarangani. Ang iba pang mga grupo tulad ng Bagobo, Banwaon, Daan, Kidnon, Dibabawon, Higaonon, Mamanwa, Mansaka, Tagakaulo at Tiruray, bawat isa ay may kanya-kanyang sariling wika, kaugalian at teritoryo. Ang mga wikang Lumad ay nabibilang sa Malayo-Polynesian na sangay ng pamilya ng wikang Austronesian na nagpapakita ng kanilang mga sinaunang pinagmulan bilang mga inapo ng mga migranteng Austronesian na nanirahan sa Mindanao libo-libong taon na ang nakalilipas. Gayunpaman, binuo ng mga Lumad ang kanilang sariling natatanging kultura na inaangkop sa magkakaibang kapaligiran sa loob ng isla. Ang mga grupong Lumad ay nagsasanay ng slash and burn sa agrikultura, naglilinis ng mga tagpi ng kagubatan upang magtanim ng mga pananim tulad ng palay, kamote at gulay bago lumipat sa mga bagong lugar kapag naubos na ang lupa. Dinagdagan nila ito ng pangangaso, pangingisda at pagtitipon ng mga produkto sa kagubatan. Ang ilang Lumad tulad ng Subanon ay kilala rin sa kanilang bihasang basketry at paghabi, habang ang iba naman tulad ng Manobo ay kilala sa kanilang masalimuot na paggawa ng metal.
Ang mga lumad ay nakararami sa mga animista na sumasamba sa iba't ibang espiritu at ninuno ng kalikasan. Naniniwala sila sa pagkakaugnay ng natural at espiritual na mga mundo at nagsagawa ng detalyadong mga ritual at pagdiriwang upang mapanatili ang balanse ng kosmiko at matiyak ang masaganang ani na kadalasang pinamumunuan ng mga shaman. Kasama sa mga natatanging kasanayan sa kultura ang mga pangarap na paghabi ng mga tibuli, ang mga epikong awit ng Mamanwa at ang masalimuot na mga tato ng buong katawan ng Manobo. Kabaligtaran sa Islamized na mga Moro na nangingibabaw sa mga baybayin at mababang lupain ng Mindanao. Ang mga lumad ay higit na nagpapanatili ng kanilang mga katutubong paniniwala sa relihiyon at pagkakakilanlan sa kultura. Bagamat may ilang grupo ng lumad na nagbalik loob sa Islam o Kristyanismo sa pamamagitan ng pakikipag-ugnayan sa mga sultano ng Moro at mga misyon ng Espanyol, karamihan ay nanatiling matatag sa kanilang tradisyonal na paraan. Gayunpaman, ang mga lumad ay humarap sa dumaraming hamon sa kanilang mga lupaing ninuno, mapagkukunan at kultura sa kamakailang kasaysayan. Ang mayamang likas na yaman ng Mindanao ay umakit ng mga interes sa pagtutruso, pagmimina at plantasyon na nagpalikas ng maraming komunidad ng mga lumad. Ang ilang grupo ng lumad ay naipit din sa crossfire ng armadong tunggalian sa pagitan ng gobyerno, mga separatistang Moro at mga rebeldeng komunista. Bilang tugon, kumilos ang mga komunidad ng lumad upang ipagtanggol ang kanilang mga karapatan at itaguyod ang sariling pagpapasya sa pamamagitan ng mapayapa at legal na paraan. Bumuo sila ng mga organisasyon tulad ng Lumad Mindanao People's Federation at lumahok sa mas malawak na kilusan ng mga katutubo sa Pilipinas. Ginawa rin ang mga pagsisikap upang mapanatili at itaguyod ang pamanang kultura ng lumad sa pamamagitan ng edukasyon, sining, at mga inisyatiba ng napapanatiling pag-unlad. Kaya sa buod, ang mga lumad ay iba't ibang katutubong tao ng Mindanao na nagpanatili ng kanilang natatanging mga kulturang Austronesian at pagkakakilanlan sa harap ng mga hamong pagkasaysayan at kontemporaryo. Mula sa kanilang sinaunang ugat bilang mga animistang agrikulturalista hanggang sa kanilang modernong pakikibaka para sa sariling pagpapasya, ang mga lumad ay kumakatawan sa isang mahalagang bahagi ng mayamang tapeserya ng kultura ng Pilipinas at isang buhay na ugnayan sa pre-colonial na nakaraan ng kapuluan, mga lipunan at kultura. Ang barangay ay ang pangunahing unit ng paninirahan sa pre-colonial na Pilipinas na orihinal na binubuo ng mga grupo ng pagkakamag-anak na pinamumunuan ng isang dato. Iba-iba ang laki ng mga barangay na ang ilan ay maayos na independenteng mga nayon ng tatlumpung hanggang isang daang kabahayan at ang iba ay bahagi ng mas malaki, mas komplikado mga entidad sa politika. Ang istrukturang panlipunan sa loob ng mga barangay ay kinabibilangan ng mga maharlika, malayang tao at mga alipin na may iba't ibang katayuan. Ang mga pre-kolonyal na Pilipino ay sumunod sa mga katutubong relihiyong katutubong may likas na animistiko na naniwala sa isang pantheon ng mga Diyos, espiritu at mga supernatural na nilalang. Ang mga ritual ay pinamumunuan ng mga shaman at mga pari na nagsilbing tagapamagitan sa mundo ng tao at espiritu. Ang mga panalangin at sakripisyo ay inaalay upang payapain ang mga Diyos at espiritu. Ang pagsamba sa mga ninuno at pagsamba sa mga espiritu ng kalikasan ay mahalagang aspeto ng buhay relihiyoso. Tinutukoy ni Anito ang mga espiritu ng ninuno habang ang diwata ay mga Diyos at espiritong pinaniniwalaang nanirahan sa natural na mundo. Ang mga Igorot kabilang ang Bontok, Ifugao, Ibaloy, Kalinga at iba pa ay bumuo ng mga natatanging kultura na inangkop sa bulunbunduking kalupaan ng Cordilleras. Sila ay bihasa sa pagmimina, paggawa ng hagdang-hagdang palayan at agrikultura, paghahabi at metalurhiya. Ang mga hagdang-hagdang palayan ng Ifugao ay patunay ng kanilang kahusayan sa inhenyeriya. Ang mga lipon ng Igorot ay kilala sa kanilang matibay na tradisyon ng mga mandirigma at dating nagsagawa ng headhunting. Matagumpay nilang nalabanan ang kolonisasyon ng mga Espanyol sa loob ng mahigit tatlong daang taon. Ang Lumad ay isang magkakaibang grupo ng mga non-Muslim na katutubong mamamayang katutubo sa Mindanao, kabilang ang Manobo, Mandaya, Subanon, Tiboli at hindi bababa sa labing apat na iba pang natatanging etnolinguistiko na grupo. Ang mga lipunang Lumad ay tradisyonal na animista na may malakas na paniniwala sa mga espiritu ng kalikasan at pagsamba sa mga ninuno. Sila ay nakikibahagi sa Sweden agriculture, pangangaso at mga espesyalisadong na craft. Bawat grupo ng Lumad ay may kanyang-kanyang mga natatanging wika, kaugalian at organisasyong panlipunan, ngunit iisa ang pagkakikilanlan nila bilang mga non-Muslim at non-Kristiyanong mga katutubo ng Mindanao. Pagsulat at panitikan. Ang mga pre-kolonyal na Pilipino ay nakabuo ng mga katutubong sistema ng pagsulat na hango sa mga Brahmic script ng India na ipinakilala sa pamamagitan ng pakikipagkalakalan at kultura na pakikipag-ugnayan sa iba pang mga kaharian sa Timog Silangang Asya.
Ang pinakakilala sa mga script na ito ay ang baybayin, kilala rin bilang alibata, na ginagamit sa Luzon at Visayas. Kasama sa iba pang mga script ang Hanunuo, Buhid at Tagbanwa sa Mindoro at Palawan. Ang mga script na ito ay karaniwang isinusulat sa mga nabubulok na materyales tulad ng kawayan, dahon at balat gamit ang mga kutsilyo o stilo. Ginagamit ang mga ito para sa personal na komunikasyon, pag-iingat ng record at pagpapahayag ng pampanitikan. Laganap ang karunungang bumasa at sumulat kung saan binanggit ng mga sinaunang ulat ng Espanyol na karamihan sa mga Pilipino, kapwa lalaki at babae, ay marunong bumasa at sumulat sa kanilang katutubong mga script. Ang lipunang prekolonyal ng Pilipinas ay mayamang oral na tradisyon na sumasaklaw sa iba't ibang anyo ng katutubong panitikan, kabilang ang mga epiko, tula, bugtong, salawikain at awit. Ang mga epikong salaysay ay isang mahalagang bahagi ng tradisyong ito, kadalasang binibigkas o kinakanta ng mga sinanay na umawit sa panahon ng mga komunal na pagtitipon at pagdiriwang. Kabilang sa mga kilalang epiko ang Darangin ng mga Maranao, Hodhod ng Ifugao, Hinilawod ng Sulod at Waang ng Manobo. Isinalaysay ng mga epikong ito ang mga kwento ng mga maalamat na bayani, Diyos at ninuno na naglalaman ng mga pagpapahalaga, paniniwala at pagkakakilanlan sa kultura ng kani-kanilang mga tao. Ito ay pinapasa ng pasalita mula sa henerasyon hanggang sa susunod na henerasyon na pinapanatili ang sama-samang memorya at karunungan ng prekolonyal na lipunang Pilipino. Ang iba pang anyo ng katutubong panitikan ay kinabibilangan ng mga palaisipan, mga kasabihan at mga kanta na nagpapahayag ng talino, katatawanan at pilosopikal na pananaw ng mga tao. Pagsasama-sama ng pagsulat at pasalitang tradisyon. Ang ugnayan sa pagitan ng mga katutubong sistema at tradisyong pampanitikan sa bibig ay komplementaryo. Ang mga nakasulat na teksto ay kadalasang nagsisilbing tulong sa memorya para sa oral na paghatid ng mga epiko, tula at iba pang mga salaysay. Ang ilang oral literature ay kalaunan ay naitala sa mga katutubong script, lalo na pagkatapos ng pagpapakilala ng mas matibay na materyales sa pagsulat tulad ng papel. Gayunpaman, ang karamihan sa prekolonyal na pamanang pampanitikan ay nanatili sa larangan ng oral na tradisyon. Sa buod, ang prekolonyal na lipunan ng Pilipinas ay may mayamang tradisyong pampanitikan na sumasaklaw sa parehong katutubong sistema ng pagsulat at isang masiglang oral na panitikan. Ginamit ang mga script tulad ng baybayin para sa iba't ibang anyo ng nakasulat sa pagpapahayag, habang ang tradisyong pasalita ay nagpapanatili ng yaman ng mga epiko, tula, bugtong at mga awit na naglalaman ng pagkakakilanlan ng kultura at mga halaga ng magkakaibang mga tao sa kapuluan.
Ang pagsasama-sama ng pagsulat at pagbigkas ay may mahalagang papel sa paghahatid at pangangalaga ng pamanang pampanitikan na ito. Mga estrukturang pampulitika. Ang prekolonyal na Pilipinas ay nailalarawan sa pamamagitan ng iba't ibang mga independenteng politika na may iba't ibang laki at komplikado sa halip na isang pinag-isang estado. Kabilang dito ang mga mas maliliit na politika na nakabatay sa pagkakamag-anak tulad ng mga barangay na pinamumunuan ng mga dato, gayon din ang mas malaki at mas komplikadong mga entidad sa politika tulad ng mga rahanate, sultanate at mga konfederasyon. Ang mga halimbawa ng malalaking pamumuno ay ang Rahanate ng Butuan, ang Rahanate ng Cebu, ang mga sultano ng Maguindanao at Sulu, ang Konfederasyon ng Madjaas, at iba pa. Ang mga alyansa at konfederasyon sa pagitan ng mga barangay ay kadalasang nabuo sa pamamagitan ng mga gawain tulad ng sandugo, kasal, kalakalan, at magkabahaging interes. Gayunpaman, ang pakikidigma, pagsalakay at pagkuha ng alipin ay karaniwan din sa pagitan ng mga politika, kadalasang udyok ng mga tunggalian sa politika, kompetisyon sa mga mapagkukunan at pagnanais para sa prestihiyo at mga bihag. Ang maritime raiding at pangangalakal ng alipin ay makabuluhan sa pampulitikang ekonomiya ng mga politika tulad ng Sulu Sultanate. Kasama sa naghaharing uri ng mga politika na ito ang mga dato, rahas, lakan at sultan, depende sa laki, estruktura at impluwensyang kultural ng pamahalaan. Ang pamumuno sa politika ay karaniwang namamana, ngunit ang mga pinuno ay inasahang magpakita ng karunungan, kagalingan at karisma upang mapanatili ang otoridad. May mga babaeng pinuno ang ilang politika tulad ng Kalinga at Manobo. Ang mga konseho ng mga nakatatanda at maharlika ay nagpapayo at sumusuporta sa mga pinuno sa pamamahala at paggawa ng desisyon. Sa ilang mga kaso tulad ng sa Ifugao, ang mga konseho ay maaari mapagwalang bisa sa mga desisyon ng mga pinuno. Ang panlipunang kadaliang kumilos sa pagitan ng mga klase ay naging posible sa pamamagitan ng tagumpay, serbisyo at kasal. Sa ilang pagkakataon, kahit ang mga alipin ay maaaring magkaroon ng kalayaan at tumaas sa mga posisyon sa pamumuno. Sa buod, ang mga politika ng Pilipinas bago ang kolonyal ay magkakaiba ang sukat at organisasyon mula sa maliit na barangay hanggang sa malalaking kaharian at sultano. Ang mga politika na ito ay nakikibahagi sa isang hanay ng mga relasyon sa pagitan ng mga politiko, kabilang ang mga alyansa, pagkikidigma at pagsalakay ng mga alipin. Ang pamumuno sa politika ay binigay sa mga nagharing uri na namamahala sa suporta ng mga konseho at napapailalim sa mga inasahan ng lipunan at mga pagsusuri sa kanilang kapangyarihan.
Ang mga estrukturang pampolitika ay sumasalamin sa mga adaptasyon ng mga katutubong lipunan sa kanilang partikular na panlipunan, pang-ekonomiya at heograpikal na konteksto. Kaya't sa pagbabalik tanaw, ang Pilipinas ay pinanirahan sa mga alon ng iba't ibang mga taong nagsasalita ng Austronesian simula mga apat na libong taon na ang nakalilipas. Malamang na ang mga Negrito ang una na dumating noon pang tatlumpung libo hanggang apatnapung libong taon na ang nakalilipas. Sinundan sila ng mga grupo tulad ng mga Igorot na nagtayo ng mga sikat na rice terraces ng Cordilleras at ang mga Lumad na umunlad sa katimugang mga isla ng Mindanao. Habang umaangkop sa iba't ibang mga kapaligiran at sumisipsip ng mga impluwensya mula sa mga huling paglipat, gayon paman ang mga taong ito ay bumuo ng mga natatanging katutubong kultura na nanatili hanggang sa kasalukuyan. Ipaalam sa akin sa mga komento kung alin sa mga pangkat na ito ang pinaka-intriga. Maraming salamat sa panonood ng video na ito sa mga katutubo ng unang nanirahan sa Pilipinas. Sana'y nasiyahan ka sa pag-aaral tungkol sa mga Negrito, Igorot, Lumad, at kung paano nila binuo ang magkakaibang kultura sa mga isla ng Kapuluan. Kung ginawa mo na, mangyaring bigyan ang video na ito ng isang malaking thumbs up at ibahagi ito sa sinumang interesado sa kasaysayan at kultura ng Pilipino. Mag-subscribe at pindutin ang notification bell upang hindi mo makaligtaan ang alinman sa aking hinaharap na nilalaman. Salamat muli sa panonood at magkikita-kita pa po tayo sa susunod. Ingat!